Ang ball handling ay ang kakayahan sa pagkontrol ng bola sa pamamagitan ng pagdribble, pagpasa at paggawa ng mga plays. Kasama din dito ang mga galaw para makapag-create ng separation mula sa defender, kagaya na lamang ng crossover, spin move at hesitation moves na bumabasag sa depensa ng kalaban. At sa paglipas ng mga taon ay marami na tayong nakitang magagaling na ball handlers sa NBA. Kaya naman sa video na ito ay tatalakayin natin ang 10 pinakamagagaling na ball handlers sa NBA history. Kyrie Irving. Si Kyrie ang arguably pinakamagaling na ball handler na ating nakita sa kasaysayan ng NBA. Siya ay isang ambidextrous kaya't equally niyang nagagamit ang kanyang parehong kamay. Tila nga nakatali ang bola sa kanyang mga kamay dahil hindi mo ito makikitang mawala sa kanya habang nagdi-dribble kahit sa bilis nitong gumalaw. Sa kabila ng mahigpit na depensa ay kayang-kaya niya makalusot sa masisikip na espasyo. At hindi lamang siya isang mahusay na ball handler dahil kung pag-uusapan ng finishing sa ilalim ng ring ay ibang level si Uncle Drew dahil sa kanyang mga bali at dukot ay walang nagagawa ang malalaking defender. Complete package na nga si Kai dahil isa rin itong mahusay na shooter sa mid-range man o sa 3-point line. Ang kanyang mga hesitation moves, spin moves, crossovers ay hindi madaling mabasa dahil di mo alam kung anong galaw ang susunod niyang gagawin. Ang change of direction nito ay kidlat sa bilis at ang kanyang footwork ay walang kapantay na naipapasok pa ang mga mahihirap na tira. Allen Iverson. Si Allen Iverson, o kilala din sa bansag na The Answer, ay nag-iwan ng marka sa mundo ng basketball sa kanyang 14 na taong karera sa NBA na isang legendary point guard ng liga. Si Iverson nga ay napakataas ng confidence sa kanyang sarili na mas pinipili nito ang mahihirap na tira kaysa ipasa sa kanyang mga kakampi, kaya't minsay nasasabihan itong bakaw na manlalaro. Siya rin ay hindi mahilig mag-training at pumunta sa gym na madalas nasa gimikan. Ngunit hindi ka dapat magpalinlang dahil sa kabila nito ay hindi pa rin matatawaran ang kanyang husay sa paghawak ng bola at lagi nitong iniiwan ang depensa na nahihirapang makasabay sa kanya dahil sa bilis ng galaw nito. Kaya niyang mag-create ng space sa kanyang mga crossover para magkaroon ng libreng tira sa basket o makapag-set ng play. Gamit nga ang kanyang kahangahangang ball handling skills ay madali itong nakakapag-penetrate sa loob ng painted area. Sa taas lamang na 6 na talampakan ay walang takot nitong hinaharap at kinakain sa opensa ang mas matatangkad na player kaysa sa kanya na kanyang nalulusutan dahil sa mabilis na galaw, fakes at magandang timing. Karamihan sa kanyang mahigit sa 24,000 points sa NBA ay nanggaling sa off the dribble.
Itanong mo na lang kay Jordan kung anong pakiramdam niya sa crossover na ito. James Harden. Maraming tao ang kinaayawan si The Beard dahil sinasabing puro ito dribble, ngunit tamad naman sa depensa. Isa ding pinupuna sa kanya ay ang pagpapalipat-lipat nito ng koponan at pagsama sa kapwa niya superstars, pero laging kinakapos pagdating ng playoffs. Bagamat masasabing totoo ang mga bagay na to ay hindi naman maitatanggi na si Harden ang isa sa pinakatalentadong player sa history ng NBA. Na-master niya nga ang laro at pinush ang boundary ng basketball dahil sa mga pinauso nitong galaw. Napaka-smooth nga ng galawan ni The Beard, siya ang nagpauso ng step back 3, isang tira na mahirap bantayan. At kung may ranggo lang ang pag-crossover ay malamang general na siya. Na-master niya din ang Eurostep na may kasama pang pasabit upang makapag-draw ng foul. Hindi man sobrang bilis o napaka-athletic, ngunit isa siya sa pinakamahusay na offensive player sa NBA. Pinapahiya niya ang defender sa pamamagitan ng ankle breaker, katulad na lang nito na isa sa pinaka-disrespectful na galaw sa NBA kung saan tinitigan pa niya si Wesley Johnson. Jamal Crawford. Ang binansagang J Crossover. Siya ang sinasabing greatest six man sa NBA. Kung makikita mong maglaro si Crawford sa NBA ay tila nasa isang ordinaryong pick-up game lamang ito. Si Jamal ay may payat lamang na pangangatawan at hindi kilala sa kanyang depensa. Ganon din sa pagpasa ng bola, hindi katulad ng mga una nating natalakay na ball handlers. Ngunit kung pag-uusapan ng scoring ay wala ka nang hahanapin pa kay Jamal dahil kaya nitong umiscore ng 50 sa isang laro. Ang isa nga dyan ay laban sa Dallas Mavericks noong April 9, 2019 nang umiscore siya ng 51 points sa edad na 39 years old at dahil yan sa kanyang exceptional ball handling skills. Ang kanyang signature move na shake and bake ay isa sa pinakasmooth na galaw sa NBA na parang nanonood ka ng and one mixtape. At sa kanyang mga galaw ay tila nakikipagsayaw lamang ito sa kalaban hawak ang bola. Stephen Curry. Si Steph ay ang itinuturing na greatest shooter sa kasaysayan ng basketball kung saan bumasag ito ng iba't ibang record sa 3-point line. Ngunit hindi lamang dahil sa dami ng 3-pointers na kanyang naipasok ang dahilan kung bakit siya ang naging greatest shooter sa liga. Ang dahilan din dito ay ang kanyang kahanga-hangang dribbling skills. Ito ang malaking kaibahan ni Steph sa mga great shooters sa NBA kagaya na lamang nina Ray Allen, Klay Thompson at Reggie Miller.
At yan ang kanyang ball handling skills na kung saan ginagamit niya ito upang mag-create ng separation mula sa defender at kung mabigyan lamang ng kaunting espasyo ay pagbabayaran ito ng defender. Kaya nitong mag-pull up 3 mula sa transition, dahilan kung bakit kailangan siyang bantayan sa paglagpas nito ng half court, kasama rin ang kaunting dribbling exhibition at mag-i-step back naman ito para sa isang 3-point shot. Tingnan mo na lang ang ginawa niya sa apat na Clippers players na ito kung saan pinakitaan niya ng between the legs, behind the back at sabay step back 3. Itanong mo na din kay Chris Paul kung masarap bang sumayaw. Chris Paul. Siya ang tinaguriang point guard ng NBA dahil sa galing nitong humawak at mag-distribute ng bola. Wala nga tayong masasabing butas sa kanyang laro dahil sa kabila ng kanyang taas na 6 na talampakan lamang, napakalakas naman ng kanyang pangangatawan na kayang dumepensa at tumapat sa kanyang posisyon. Pagdating naman sa opensa ay hinahangaan ito dahil sa kanyang husay bilang isang floor general. Pangatlo nga siya sa pinakamaraming assist na naitala sa kasaysayan ng NBA na merong 11,894 assists. Sa galing nitong mag-facilitate ay nagagawa niyang mahusay ang lahat ng koponan na kanyang pinupuntahan at ginagawang mala superstar ang isang average player, isang pick and roll maestro at kayang-kayang hatiin ang depensa na pinaparusahan ang kanyang defender lalo na kapag nag-overextend o na-late sa pag-cover. Hindi lang yan dahil isa rin siyang mahusay na shooter sa 3-point area man o sa mid-range dahil sa mabilis na footwork at ball handling ay nagagawa niyang lumikha ng separation. Ang kanyang magandang kontrol sa bola at change direction ay gumugulat sa depensa at ginagamit naman ang kanyang katawan sa pagprotekta sa bola para hindi ma-steal. Steve Nash. Ang Phoenix Suns noong mid-2000s ay ang isa sa pinakamasarap panoorin na kupunan dahil sa kanilang magandang flow ng opensa at mahigpit na depensa sa loob. At ang isa sa dahilan dyan ay ang payat at long-haired na si Steve Nash na siyang nagpapatakbo ng opensa ng kanilang team. Si Nash ay hindi athletic na manlalaro, ngunit kung pag-uusapan ng ball handling skills ay napakahusay nito at isa siya sa pinakamahirap bantayan na point guard sa liga na kahit tumatakbo ito sa full speed ay nagagawa niyang mag-change direction at gumawa ng play para sa kanyang mga kasama. Ang kanyang hand-eye coordination ay nakakamangha na kahit mula pa ito sa fast break ay bigla nitong ipapasa ang bola ng napakabilis at naiiwang tulala ang mga defender dahil hindi sila nakakapag-react agad at nakakabalik sa depensa. Lahat nga ng ginagawa nito sa loob ng court ay napaka-smooth at meron ding disenteng tira sa labas.
Derrick Rose. Bago ang kanyang injury na tuluyang nagpabago sa kanyang karera sa basketball, si Derrick Rose ay minsang itinuring na isa sa pinakamagaling na manlalaro na nakita ng buong mundo. Nakilala siya sa kanyang mga crossovers, explosive dunks at mid-range jumpers. Noong 2010-2011 NBA season, dinala ni Rose ang Chicago Bulls sa isang kahangahangang regular season record na may 62 wins at 20 losses, ang number 1 sa Eastern Conference sa taon na iyon. Dito nag-average si Rose ng 25 points, 7.7 assists at 4.1 rebounds per game, kung saan siya ang itinanghal na pinakabatang MVP sa kasaysayan ng NBA. Ang paraan niya ng pagdadala ng bola ay kombinasyon ng bilis at liksi na may kasamang magandang kontrol sa bola. Napakabilis nga ng kanyang crossover, dahilan kung bakit nababasag nito ang depensa ng kalaban. At matapos iwanan ang depensa ay buong puwersa niyang idadakdak ang bola o minsan ay binabali pa sa ere. Jason Williams. Ang ball handling ni Jason Williams ay nasa ibang level at tila walang bagay ang hindi niya kayang gawin kapag hawak ang bola. Ayaw nga siguro ni White Chocolate sa simpleng bounce pass lamang at gustong gusto nitong ine-entertain ng mga manonood gamit ang kanyang pamatay na pasa kagaya na lamang ng no-look pass, behind the back, nutmeg at syempre sino ba naman ang makakalimot sa pinakasumikat nitong pasa kung saan siniko nito ang bola papunta sa kanyang kakampi na parang ginawang street ball ang NBA. Dahil din sa bilis nitong gumalaw ay basic lang sa kanya ang makapasok sa pinta at kung sino man ang magtangkang humarang ay lilituhin niya lamang ito gamit ang fake pass o sidestep. Gaya na lang ng ginawa niya kay Gary Payton na isang magaling na defensive player, ngunit napako sa kanyang depensa dahil sa crossover ni White Chocolate. Isiah Thomas. Si Isiah Thomas ay isang legendary NBA point guard na kilala sa kanyang napakahusay na ball handling skills. Ito ay impresibo para sa kanyang panahon. Sa kanyang 13th season sa NBA ay naglaro siya para sa Detroit Pistons, kung saan ang kanyang kakayahang mag-distribute at magdala ng bola ay naging susi para sa tagumpay ng koponan. Dahil sa kanyang mabilis na first step ay madali lamang itong nakakalusot sa depensa ng kalaban. Ibang klase nga ang ball handling ni Thomas na tila dumidikit ang bola sa kamay na parang may magnet ito. At kahit gaano pa kadikit ang depensa o sa mga pressured na sitwasyon ay kontrolado niya pa rin ang bola. Bukod sa kanyang ball handling ay kilala rin si Thomas sa kanyang depensa, scoring at sa pagpasa ng bola na nag-uwi ng dalawang kampyonato sa kanyang karera sa NBA.
At yan ang 10 pinakamagaling na ball handler sa kasaysayan ng NBA. Sang-ayon ka ba dito? Sino para sa iyo ang pinakamagaling na ball handler? Ikomento mo na sa ating comment section at babasahin nating lahat yan. What's up mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po!